Yes, bakit? Bakit? Shoplifter? Shoplifter daw guys, oh. Magnanakaw daw. Magnanakaw.
Dito ko napansin na traffic, kaya gusto kong balikan si Chief para isakay.
Eh, halika. Sakay tayo. Dito. Sakay. Tara. Ah, boleh. Eh, mo lang. Skip yung card mo dyan. Okay pa yun. Traffic, traffic.
Ha?
Traffic, traffic.
Tama na yun.
Ano ba kinuha?
Grabe po. Pagkaya, ano na yun?
Hello? Traffic, oh. Ano ba kinuha? Meron? Ano kinuha nga?
Grabe. Kaya mo na.
Ano nga?
Dito na lang ako. Kay bawal na kasi yan sa amin. Ah, masyado malayo na. Bawal kasi.
Ah, kunin ko yung details nyo. Kuha naman ang camera kay Plaka. Ha?
Hindi na lang. Ayos na tayo.
Eh, akala ko ba marami ninakaw?
Meron talaga, pero ayaw na. Eh, ayaw rin ng ano. Mahirap. Once kasi na nakalabas na sa ano, store.
Hindi, paano, paano nakalabas yun? Nadala yung mga item nyo.
Eh, ano kasi, tumawag ako sa entrance, kaya ako nakapasok.
Ah, so hindi aware nito. Aray!
Kaya yun yung,
Sige,
ah, papahamak ko dyan. Ako na, alam ko na, bawal na.
Ha? Sticker?
Pops, sorry, wala pa tayong sticker.
Dito sa parteng ito, dumistansya ako para sa safety ko. Dito naisipan kong huminto at i-check ang camera ko para makasigurado na tama yung sinusundan ko. At pagka-check ko, tama nga yung hinala ko. Dumistansya lang ako, mahirap na. Dito ko napansin na nagmamadali na siya pero dumistansya lang ako para sa safety ko. Sa bawat liko ko sa kanto, nag-iingat ako dahil mahirap na at nawala siya sa paningin ko, kaya nagdahan-dahan lang ako at nagmasid-masid. Dito, may nakita akong nakaparada sa gilid pero hindi maayos ang pagkakaposisyon, nakapareho ng sinusundan ko. Ngunit hindi ako sigurado dahil nawala siya sa paningin ko. Mayroon ding pulis, ngunit dahil hindi ako tiyak, hindi ko na siya kinausap. Kaya nagmasid lang ako, pero malakas ang pakiramdam ko na siya iyon dahil naka-counterflow siya. Ang sabi ko sa isip ko, pag ito gumalaw, siya na yon. At hindi nga ako nagkamali. Nagmaneuver siya, kaya ang ginawa ko ay nagtago ako.
Galing. So, suspicious nga yung kan. Suspicious yung galaw niya. Ah, di ba? So guys, sinusundan ko yung shoplifter. Ah, uh, siya. Nagtago pa siya sa... Ah, galing, galing. Ayan ah. So guys, sapat na siguro ebidensya yun. Ah, nakuha natin plate number, tapos, basta yun. I-post ko na lang. Kasi confirm na, nakita ko na sa, sa screenshot eh. So guys, naplakahan naman na natin yung Shoplifter, so okay na yan. Ah, medyo alanganin kasi sa ganitong sitwasyon, delikado din buhay ko. So, wala akong kan eh. So, ito lang yung alam kong best way na makakatulong dun sa ninakawan nila. Ewan ko kung may kasama o nag-iisa lang siya. Naplakahan na natin eh. So guys, nagpapaikot-ikot siya para hindi siya masundan. Yan din diskarte na kan. Ayaw niya magpahuli. Pero hindi natin siya hulihin. Liliko na tayo rito. Naplakahan naman na natin eh. Obvious na yung galaw niya. Okay na yan. Diba? Okay na yan.